So ayan guys, meron tayong problema sa sasakyan. Ayaw mabuksan yung pinto pag nasa loob ka. Pero sa labas gumagana siya. Pero ito, double check natin. Nabaklas na natin yung sidings. Ayan guys, nakita niya. So ito yung naging problema pala niya. Pakita ko sa inyo. Ayun, natanggal yung pinakasuksukan doon sa dulo. Ay, may madilim, may pakita. Tingnan natin ang flashlight. So ayun nga guys, bumitaw pala siya. Doon, bumitaw siya doon. Sa may pinaka-clip niya, doon sa may suksukan. Hindi kita masyado. So guys, lalapit ko. Yun, doon. Sa kulay violet na yun. So, ang kailangan gawin nito, okay, medyo natin. Ayan o. So, ayun, ito yung kawit. Doon sa may violet, yung tanggal to. Kaya hindi pala mabuksan sa loob. May naputol kasi doon sa pinakatiti ng clip. May isang naputol, ito siya. Ay, sorry. <laughs> Ito, ayan. Kaya bumibitaw na siya pag ayan, nasira. Kaya pag binuksan mo, ito yung tumunog siguro ng huling bukas ko. Yung pala bumigay. Kaya pala hindi mabuksan sa loob. So gagawa natin ng paraan yan. Para ayan. Wala na, bumitaw. Kaya hindi nga siya mabubuksan kahit anong gawin natin. So mamaya, papakita ko sa inyo pag okay na. Pag gagawa na natin ng paraan. Pero pwede naman bumili nun. Kaso eh, paggabi na, kaya tingnan muna natin kung magagawa na paraan. Pag hindi, no choice. Bibili tayo ng clip na yun. Okay, wait lang guys. So ayan, ganyan na lang ang diskarte na ginawa ko guys. Oh. Nilagyan ko na lang siya ng alambre. Baka hindi lang bumitaw. Ayan. So napupush naman siya kahit pa paano. Tapos nilagyan ko siya ng clip para hindi umusod yung alambre. Para pag tinulak, hindi siya uusod. So pwede na muna yan pansamantala. Pag hindi umepek, so bilhin na natin ng clip na kulay, yung clip na plastic. Mura lang naman siguro yun. Pansamantagal yan muna. So kabit na natin yung sidings. Tingnan natin mamaya, bibidyo ko mamaya pag umepek. So pause ko muna, cut ko muna yung video. So ayan guys, sasarado na natin kung effective yung ating ginawa. Ayan. Kasi hindi siya nabubuksan sa loob. So ngayon, yung ginawa nating diskarte na may alambre at may cable tie, yun muna pansamantala. Tingnan natin kung effective.
So, ayan. Subukan natin. Ay, mali. Mali na. Hindi pala nasarado maigi. So, ayan. Ayun, no? Oh, tignan nyo guys. Sarado mo nga ulit, ma. Oh, ayun. Oh, diba? Oh. Last, isa pa. Oh, so, yun. Effective siya guys. So, okay. Kabit na natin. Kung nagustuhan nyo yung aming vlog at aming tutorial vlog na about sa hindi pagbukas ng pinto sa loob ng ating sasakyan. So, ganoon na lang diskarte nyo guys sa Honda Civic ESI po yan guys, no? So, diniskartehan muna natin para pansamantala eh. Pag nasira na lang yung alambre tsaka cable tie na ating ginawa, palitan natin ng clip na kulay violet. So, yun muna. Pansamantala at busy. So kung nagustuhan nyo guys, like and subscribe nyo po ang aking YouTube channel. At huwag nyo pong kalimutan i-click and yung notification bell para updated po kayo sa aming mga videos na gagawin. So hanggang dito na lamang guys. Ito yung aking interior ng sasakyan. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. So God bless you all guys and thank you. Ride safe po sa lahat ng babiyahe. Thank you po.